Mga pulis naman, mga kabrigada, na makikipagtulungan sa investigasyon ng I C C kaugnay pa rin ng drug war ng dating administrasyon, hindi pipigilan ng P N P. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pipigilan ng Philippine National Police ang sinumang pulis na gustong makipagtulungan sa International Criminal Court ukol sa investigasyon ng drug war ng nakaraang administrasyon. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, basta ito ay sa kanilang personal capacity. Ang P N P anya bilang institusyon ay hindi magbibigay ng dokumento o direktang makikipagtulungan sa I C C. Matatanda ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C dahil sa usapin ng jurisdiksyon na parehong posisyon ng Office of the Solicitor General at ng Department of Justice. Ayon pa kay Fajardo, nakaayon ang P N P sa posisyon ng national government ukol sa usaping ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.